Hindi kami kumain sa labas ngayon. Nagbili lang sila ng pagkain sa labas kasi nga sobrang busy ng mga tao dito sa bahay ngayon. As in, super kami lang pala. <laughs> Taga-utos lang pala sila. Oh my God. Hello mga kadudes, good evening. Today is Friday and it's already 11 o'clock. Maaga akong naakyat kasi nga super busy me today. Pinaglalabas namin yung mga gamit from room of my printita. Nilagay namin sa kabilang kwarto. Kasi nga tomorrow is maglalagay na ng kulay, magpipintura na dun sa kanyang kwarto. Kasi nga sabi ko, mag-iba siya ng kulay ng kwarto and then bumili siya ng, binago niya lahat. Gusto niya bago lahat yung kwarto niya. So ayun, super busy me. Tinanggal ko din yung kortina kasi magpapalit din siya ng kortina. And ayun, dalawa kami ni May Kunoto. Super happy me today kasi nga okay lang sa akin mabusy, okay lang sa akin mapagod, basta wag lang akong anong tawag nito, wag lang akong ilakad-lakad ng napakatagal dun sa labas dahil nga sobrang init ng panahon. As in, hindi ako pwede sa matagal na init, ganon. Kung ako yung papiliin, mas okay pa sa akin na magtrabaho na lang dito sa loob ng bahay, malamig pa, and then wala pang init, di ba? Kung ako lang, kung ako lang. Pero ngayon talaga is hindi talaga kami lumabas, as in dito lang talaga kami sa bahay. So bukas dito lang din kasi hindi pa kami tapos. Hindi pa kami tapos, kalahating ano pa lang yung nalipat namin dun sa kabilang kwarto. Yung kalahati naman is bukas. So ayun. So ayun mga kadudes. And then napakadami nilang plano magpalit ng room and magpalit ng kitchen. So super happy me kung matupad na yung sinasabi nila na magpalit ng kitchen, 'di ba? Sira-sira na yung mga cabinet nung kusina namin, sira-sira na, and then sira na talaga siya, as in yung iba tinitapan ko na lang siya para hindi siya malaglag, yung iba tinatalian ko na lang siya para <laughs> hindi siya talagang matuluyang masira. Pero may dalawang anong tawag nito, drawer na sira na talaga, hindi na siya pwedeng isalba. So ayun, at saka yung kitchen nila is super luma na din siya tingnan and kahit anong linis ko, hindi pa rin siya magmukhang malinis kasi super luma na talaga niya. So ayun, and yung ref din namin super luma na, yung hawakan ng ref tsaka yung front ng ref ay hindi na talaga siya magandang tingnan, hindi na kaaya-aya. So ayun, gusto nilang magpalit lahat. Yung sinasabi nilang gusto nilang magpalit lahat is 2 years ago pa, pero ngayon parang matupad na kasi nagtingin-tingin na sila sa mall or sa mga places kung saan pwedeng magkabit ng ayun, yung ano nga, yung kitchen cabinet. So ayun lang, and tomorrow another bakbakan na naman ang mga person. Shari, yung mga kadudes, every time na dadalhin niya kami sa labas, kaming dalawa ni Kunoto, parang nasanay na din ako. Sanayan lang talaga. Parang unti-unti na akong nasanay sa init. Unti-unti na akong nasanay sa biyahe. Kasi nga, mahihilohin ako. Mahihilo talaga ako, as in, hindi ako pwedeng lumabas na hindi ako nakainom ng Panadol. Para, ano ba, para less na yung pain ng aking ulo. Dito lang yung mas masakit sa akin dito. Dito yung pinakamasakit kapag lalabas talaga ako. Pag maaraw. Pero pag gabi naman, okay lang. Pero hindi talaga siya as in okay na, normal lang talaga. Hindi ko alam kung bakit or talagang tumatanda na talaga ang person. As in, parang hindi ko alam. Parang ano ako, anong tawag nito? Hilong-hilo ako and then parang nasusuka ako. As in, hindi ako sanay sa biyahe. Pero ngayong every weekend na talaga ay sinasama kami sa labas.
So ayun, parang unti-unti na din akong nasanay, ganun. At saka ngayong buwan, dalawang beses kami lumalabas, Friday and Saturday. Either Saturday ng gabi or Friday ng gabi. Dalawang araw yon straight. Minsan isang araw, minsan dalawang araw. Pero itong buwan na to ay talagang 2 times a week na kami dinadala sa labas. Wala lang, ano, mag-lunch sa labas. Tapos minsan na isama kami kapag tumitingin nga sila ng mga cabinet for the ano, kitchen. Yung anong tawag na ito? Yung magsama sa amin is si Printita lang naman. Siya yung mahilig magyaya sa amin lumabas. Kasama namin si Madam namin. Alam niyo kung bakit gustong-gusto niya kami kasama? Pagkasama yung nanay niya. Ayaw niyang magtulak na. <laughs> Kami yung magtutulak. Either ako or siya. Si Kunoto naman is taga-bitbit ng tungkod. <laughs> Alam niyo mga kadudes, iniisip ko kapag dumating yung time na aalis na ako dito sa bahay, lahat ng ano ba, lahat ng ano is bago. Magbago sila ng kitchen, magbago sila ng room. So ayun, parang feeling ko na pag alis ko dito is sobrang linis ng bahay, 'di ba? Di ko alam, <laughs> hindi ko pa talaga alam kung kailan ako uuwi ng Pilipinas or kailan matatapos yung kontrata ko, extend ako ng extend, walang ipon. So ayun mga kadods. Pero nasisiyahan yung aking heart-heart. <laughs> Alam niyo mga kadods, nung Huwebes ng gabi, sinama kami ni Printita dun sa ano, sa labas. Ang pinuntahan niya, IKEA. IKEA? Tinatawag nilang IKEA. Pero IKEA or IKEA, hindi ko alam kung paano siya bigkasin. Pero tinatawag nilang IKEA. Nagpunta kami nung Huwebes ng gabi. As in, nag-heart-heart talaga yung mata ko. As in, super daming magaganda and hindi siya kamahalan. As in, very cheap lang talaga siya. Hindi naman siya sobrang cheap lang dahil kung i-convert mo siya sa pera natin, sobrang mahal na. Pero as in, super ang ganda ng mga, ang ganda ng mga nakikita ko. As in, super ang ganda. Yung mga sala set, tapos yung dining table, tapos yung kitchen, as in, napakadami. And then, napakadami mong pagpilian ng mga design. As in, talagang nag-heart-heart talaga yung mata ko. And also mga kadudes, kaya kailangan nilang magpalit ng kitchen kasi nga may bago na silang membro ng pamilya. Nahihiya sila kapag ganyan yung itsura ng <laughs> bahay nila. So ayun mga kadudes, kasi nga may ikakasal na naman sa pamilya nila yung anak ni Madam Dami na pangatlong lalaki. Pangalawang rason kung bakit super happy me today kasi nga bukas ay pupunta daw kami ng bangko magpapagawa ng account. Dahil nga kapag susunod na sahod ay ibabangko na. So ayun, super happy me kasi nakakarinig na ako ng sahod. 3 months akong hindi nakakatanggap ng sahod. So ayun mga kadudes, super happy me kasi nga parang unti-unti nang bumalik yung trato nila sa akin. Di ba nagka-problema kami ni Kunoto? So ayun, nag-iba yung trato nila sa akin. And then, I feel happy naman ngayon kasi nga parang unti-unti na siyang bumalik. And unti-unti ko na rin nafe-feel na parang okay na. So ayun.
And then, isa pa, mga kadudes, hindi, kahit ganun yung trato nila sa akin ng mga nakaraang buwan, hindi naman nila pinakita sa akin na nag-iba sila, pero ramdam ko. Nung mga nakaraang buwan, mga kadudes, nang nagka-problema kami ni Kunuto, gustong-gusto ko na talagang umuwi, as in, nagpaalam talaga ako. Pero nung nitong mga nakaraang mga araw o buwan na nakalipas, parang naisip-isip ko ba na, ano ba, na okay naman sila kapag ka, kasi nga pinapabayaan nila ako sa kusina, pinapabayaan nila kung anong gusto kong gawin, pinapabayaan akong maglinis, kung anong gusto kong linisin ngayong araw o susunod na araw, hindi nila, ano ba, hindi nila ako pinupuwersa na gawin ko yung isang bagay. Kung hindi ako maglinis, hindi ako maglinis. Basta may pagkain, okay na okay sila doon. And hindi sila very, very strict talaga sa paglilinis, sa pagluluto. Wala silang problema. So, ayun, yung pinaka-problema nga, yung nangyari nga sa amin ni Kunuto. Pero nag-sorry naman si Kunuto, so accept ko naman yun. Pero hindi ko talaga siya, ang tawag nito, hindi ko talaga siya makakalimutan kasi first experience ko nga, and then hindi pa talaga sa Pilipinas, dito pa talaga sa ibang bansa, di ba? Super, ano, super nakakatakot. So, ayun, mga kadudes, hindi ko alam kung bakit na-open ko na naman tong topic na to, naisipan ko lang. <laughs> Yung kinakwento ko sa inyo is about lang naman sa mga ganap namin ngayon, Friday is magpapakabit nga sila ng new cabinet nga sa kitchen and then magbago ng room. So, na-open ko na naman itong topic na to and good night.